Mga idol. Yan o. Laki. Nako, ano. Manipis pa naman yung ano niya. Teka, teka.
Baka wala. Baka po.
Ayan na. Wala na wala. Sumingaw yung ano ko. Oh. Ayan, wala. Grabe. Ang laki. Bilis lon. Ilang eight strand ba yan? Suportahan mo lang, bilis.
Hindi mo kinatama na siya.
Sige. Bilis, bilis lon.
Doblihan mo na rin, para sigurado.
Hmm. Dale.
Kabog na ano.
<laughs> Tumagos ba lon?
Maano ang ano eh.
Ayan, kaya na yan. Ayan. At, woo! <laughs> Pinagtulungan namin ni Silbertos. Kasi ang malaki to mga idol, oh. <laughs> Ayan. Ah. Woo! Mabigat siya. Mabigat iangat. Good morning mga idol. Papunta tayo sa spot. Saan ang Silbertos? Medyo madilim pa. Madilim pa talaga. <laughs> So ito pala Silbertos, hindi makita sa dilim ah. Ano ka ba tos? Hindi ka makita sa dilim. Ayun. Ayan, papunta tayo sa spot natin. Yung gamit natin, airgun. Binalot natin kasi baka mamaya may checkpoint. So yun na, tara na, let's go. Selpang baon. Ayan. Para meron tayong bala mamaya sa tiyan. Okay, naka-helmet pa Silbertos ha. <laughs> Yun ah. Nababahuan natin sa helmet ah. Let's go. Madilim pa. Pero mabilis na yung lumiwanag. Sa ano tayo ngayon mamamayan? Malupit. Lapit na sa may palit. Doon tayo sa may kaldera. Marami nakikita tayo mga namumutok na magagandang kulay. Ay, mga idol, medyo maliwanag na. So andito na tayo sa spot. Ayun yung spot natin sa likod oh. So merong mga nakapwesto na dyan. Ito yung mga service nila. May nakapwesto na dyan. So tara, silipin natin. Tingnan natin kung papakitaan tayo dito. Mukhang malabo yung tubig. Ayan, meron na nakapwesto. Isilip tayo. <clears throat> Meron ng mga nakapwesto.
May silip tayo. Yan. Ay, si Idol Ray pala to. Sir, good morning. <laughs> Mukhang aga. <laughs> Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan si utol ko. Ayan si Ray Danies, ang idol natin sa Balagtas. Boss, good morning. Napanood ko yung vlog nyo nung nakaraan dito. Medyo malaki yung nahuli ng kasama.
Ako nakahuli noon.
Ikaw ba yon, Tuman? Ayos. So, makikisilip tayo dito. Ayan, ito kila boss. Ilang kilo yon? Ilang kilo inabot?
Mahigit limang kilo.
Laki na, no? <clears throat> Naiahon mo ng ano, mag-isa? May mag-isa lang?
Umabot, umabot nga doon sa lapas ng kwan, nung mangga.
Yun nga yung napanood namin.
Oo.
Yung sumibad na gano'n, dito ko lang pinutukan,
Mm.
Sila ano, sila Maxwell.
no. Yung sumibad hanggang doon. Tapos
Sila Maxwell.
Ah, galing din dito si Maxwell.
Nung isang araw, Biyernes.
Oo, galing din dito.
Hindi ako nakapamar ng Biyernes. Doon sila tumempo.
Ayan mga idol, standby na tayo. Meron tayong mga kasamang maniniksay dito.
Takot.
Ayan, si Ray Danies. Ayan na.
Ayun, ito man.
Ayun na.
mababa.
Punta mo ron, punta mo.
Ayun, ayun oh, kita, kita ko.
Saan?
Punta mo doon.
Hindi ba patrinika?
Ayun oh, ayun oh, yung may itim na yun oh. Yun oh.
Pataan na to eh.
Hindi kita.
Ah, amin na, amin na, amin na.
Wait lang, ay, ako na.
Ayun oh.
Ito dito, master, dito mo dito natin, oh.
Sa may pusa.
Eh, puti nakalak.
Man, di ba?
Tuman.
Toman, toman. Malayo lang eh.
Ano eh.
Nasa gilid.
Ay, ay, sa gilid, oh. Ay, ay, nanggigilid, oh.
Ayun ba yun?
Hmm.
Tamba.
Tuman yung pinutokan ni Boss Ray.
Di ba? Angat yan. Doon mo binaril eh, no?
Oo, mataas. Nagpataan pa ako. Ay, pinataan.
Oo. Saan na ba gumawa eh?
Dito gumilid eh.
Tumilig dyan.
Oo. Oh.
Manggigilid lang dito yan.
Hindi gaano nabulabog eh, no? Kahit pinuputokan eh.
Oo, hindi. Amo nga eh.
Duluan mo daw ko eh.
Amo. Mahaba na rin ah.
Oo.
Mga, mga...
Yan na. Ito na, ito na.
Ay, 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 banatan nyo!
Hmm.
Naku, hindi rin tinamaan.
Hindi rin. Ay, hindi nga.
Naku.
Oops, oops. Gigil. Ayan, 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 ayan. Ayan, nangingitim na yan, oh. Ayan, oh, ayan na. Ayan, Alon. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh, ayan. Yan, yan, yan. Dali mo.
La, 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 la.
Ay, hindi. Dali mo, Lon. Oh, wag mong ano yan, ha.
Ah, siya, nakadali.
Paluwagan mo lang. Dali ni Silvertos. Luwagan mo lang.
Sige, pakulan mo, pakulan mo.
Ay, hihila na yan.
Huwag maubos tali ko.
Ay, sino may tali mo?
Oo. Koy, back up mo dyan, Koy.
Doon, doon, doon. Punta mo ron.
Sige, sige. Sana. Mo, huwag mong gaano anuhan.
Mauubos yung tali.
Sige, anuhan mo. Tingnan mo lang kung ano. Lumalambot.
Ayun, punta mo doon, punta mo.
Ito, malaki. Mauubos yung tali ni Silvertos. Malaki to, malaki.
Koy, Koy, nasa gilid, Koy.
Sige.
Tama na sa kanto.
Sige, kumalma.
Kumalma na. Lalim. Sige, higpit, higpit. Higpitan mo.
Mahaba pa yung kan mo.
Nadali ni Silvertos. First time makadali ng tuman, laki nito. Ay mga idol, laki nito.
Oh, yun, Koy. Maganda tama.
Sige. Bata natin, suporta natin kasi <laughs> mauubos yung tali niya. Lapitan natin. Sige. Sana bumigay ito. Makuha natin to. Ayun na, ayun na, ayun na. Huwag mo muna persahin. Sana. Oh, panlaki. Yan na. Layo. Ang laki.
Maganda naman ang tama eh.
Maganda ba yung tama?
Maganda ang tama.
Huwag kang umano dyan. Baka maano yan, oh.
May kwan dyan, may bakal dyan.
Yan, good morning.
Gawin mo dito.
Ayan, nadali.
Dalawa na. Kaya na yan.
Ayan. Uy, laki. Laki mga idol. Yan oh. Laki.
Nako!
Nako, nako.
Baka puli, baka, baka.
Manipis pa naman yung ano niya. Teka, teka.
Baka, baka, magwawala.
Ayun na, tagos, tagos. Eight strand to.
Baka po.
Ayan na.
Strand.
Wala na wala. Sumingaw yung ano ko. Oh. Ayan, wala. Grabe. Ang laki. Bilis lon. Ilang eight strand ba yan?
Sa akin, puro tali.
Suportahan mo lang, bilis.
Hindi, maganda tama.
Sige. Bilis, bilis lon.
Doblihan mo na rin, para sigurado.
Hmm. Dale.
Kabog na ano, oh. <laughs>
<laughs> Tumagos ba lon?
Maano ang ano eh.
Ayan, kaya na yan.
Ayan, kaya na yan. Ayan.
Angat, angat.
At, woo!
Ang laki.
<laughs> First time.
Apat na kilo to.
<laughs> Laki. Eh, saktong-sakto yung dayo namin dito. Oh.
Ayan.
Eh, nadali niya.
Congrats, Master. Happy Father's Day!
<laughs> Happy Father's Day. Nakadali ka ng ano.
Ayan.
<laughs> Ayos.
Toman!
Toman mga idol. Oh, ayan yung dinayo talaga natin dito.
Laki. Ayan.
<laughs> Kaso bumigay yung ano natin. Oh. Ayos. Magbibideo na lang tayo ngayon.
Sumingaw.
Sumingaw oh.
Sa firing pin. Try ko ito.
Ito ata yung bumanaog ko.
Oo, yan. Eh, kung di na backupan, patay.
Wala.
Oo, pala.
Ah, wala.
Dire-diretso. Buti na backupan tayo ni Idol. Ayan oh, laki niyan.
Abugang ulo.
Sabog eh, no?
<laughs> Tangina.
First time makadali ng toman.
Yo, yan oh.
Ang laki ba?
Mga ilang kilo kaya yan?
Baka ng dugo ah.
Sayang, iniwan ko pa yung timbangan.
Ayaw nga na.
Ganda tama.
Nadala mo, nadala mo yung timbangan. Yan.
Ganda tama.
Oh, shoutout sa bala ni Sir Bam.
Sabog ang dugo.
Sir Bam, buena manong putok. Ayan, nakadali oh.
Yung bala mo, Sir Bob?
Toman. Grabe, ang laki niya, no? Malaki pa sa paa mo. Hmm? <clears throat> Mahirap di pala makahuli ng malaking toman. Kasi yung dala nating dala nating cooler, maliit lang. Labas mo yung ano. Ah, siya ba yan, idol?
Hindi.
<laughs> Pwede yan nakabaluktot. Yan. Ayan. Oo, kasya.
Uboy pa.
Boy pa, boy pa. Boy pa. Kawawa naman siya naka...
Wala kayo binigay ko doon.
Wala kang natural ah. Pamano? Ano yan? Bulig? Nakadali na naman si Albertos. Ano yan? Tuman ba? Hindi, hindi pa ma-determine kung ano yan.
Portahan ko.
Malakas?
Malakas.
Toman yan. O arroyo.
Hindi.
<laughs> Yan, laki na naman nadali ni.
Ah, tilapia.
Ah, tilapia. Laki. Tingnan mo yung laki ng tilapia.
Tilapia, oh.
Maganda may tama.
Maganda, gitna eh.
Ah, maganda. Ay, Madrid, the place.
The place.
<laughs> The place. The place. Ganda ng bala ni Sir Bam. Laki ng tilapia. Pinagpapala si Sir Albertos ngayon ah.
Lubog, lubog na lubog.
Lubog na lubog. Panlubugan talaga yung bala ni Sir Bam.
The place lang, oh.
Angat mo pa, angat mo pa. Uy, pinagpapala. Laki oh. Lagay mo yung kamay mo. Laki.
Dinamin?
Oh, tingnan mo, panlangoy, panlangoy yung bala ni Sir Bam. Alright. Two points. Lubog.
Hmm, lubog na lubog.
Kaya pala ayaw mong ano yun eh. The place lang eh, no? Ganda ng bala ni Sir Bam talaga. Laki nga. <laughs> No?
Talaga naman pinagpapala. Ayan ang yung laman ng box natin, oh. Kompleto na tayo. Grabe. Lalaki.
<laughs>
Hindi natalo sa gasolina. <laughs> Abang-abang tayo dito. Baka makadali pa. Mukhang maganda yung yari ng box, ah.
Nakatukod.
Ayos. Eh, makasama natin dito naka-standby. Doon sa kabila, yung crossbow yun. Gamit nun. Ayun, ang crossbow yun. So, ang pinagpapala dito si Silvertos pa lang. <laughs> Okay ka na.
Nakadalawa na, nakadalawa na.
Ah, dalawa, two zero. Tayo, zero pa. May standby ulit tayo.
Yung isa nakadali na rin ng toman.
Ayun, isa yun. Yung pana na yun, nakadali ng maliit na toman. Abang-abang tayo, baka mamaya pag lumabas yung araw. Wala kasing araw ngayon eh. Hindi sumisilip yung haring araw. Kaya tingnan natin mamaya kung makakadali tayo pagka nagsilabasan daw yung toman. Kahapon daw, isang sako daw eh. Pero mga dumarating pang maniniksay. Good morning. Ito. Yun, ang latong. Ayan, no? Pla-pla. Ayan, nadali ni Idol. Ayan. Pili, napili.
Chamba.
<laughs>
Meron yan, meron. Namamalo dyan, malalaki din tilapia dyan. Pagka na, ayan, oh, tunay din.
Ito, itong nakatalikod na to. Oh. Tunay din yan ay nadali niya. Oh.
Parang tunay yan, nasa loob.
Pla-pla. Okay. Mm. Yan ang maganda ritong huli.
Ayan,
Yes. Laki. Ito meron. Kadali na naman si Silvertos.
Ang daming kasama.
Daming kasama. Parang hindi na matak. Ayan, oh.
Ay ano?
Silver. Silver yan.
Yan pa silver.
Oo. Torsillos. <laughs> Kahit ano nadadali niya, oh. <laughs>
Kompleto na, may bulig, may tilapia, may toman.
May bulig na. Ngayon, ano naman, silver.
Karpa na lang, master.
Karpa na lang. <laughs>
Bomba.
Silver yan, kuya, no?
Tawag yan, bomba.
Ah, bomba.
Kumakain ng tayo.
Kumaka kumakain na tayo.
Hindi.
Ano? Ah, tinawag lang na bomba.
Kaya ang kanduli kumakain ng tae.
Ah.
Kanduli. Tingnan niyo lang, yung orange.
Laking arroyo yan.
Kung malapad, pwede yan.
<laughs>
Kompleto na, master.
Ito na, may arroyo na.
Nadalo.
Dalawa pa. Yung tunay.
Tunay nga. Tunay, tunay. <laughs> Ay, sure ball Silvertos ah. Siya makakapuno ngayon ng ano. <laughs> Yan.
May butas yan.
Malaki pala, malaki. Kala ko maliit lang.
<laughs> Ayos, ayos. Oh, malaki na yan.
Sa butas na, kaya apat na ito
Yan na, four zero na. four zero. zero <laughs> pa tayo mga idol.
Maganda yung pulse natin ngayon.
<laughs> Kahit lubog na lubog eh, no? Hindi, nasa bala rin. Shout, shoutout kay Sir Bam.
Oo, sa bala.
Saglit lang ah. <laughs> Nakadali agad ng karpa. Ayos.
Lumabo mata nila, oh. Maalat.
Sa alat na eh, no? Ayos, panalo.
Madaming karpang malalaki nasa gitna. Ang dami oh.
Panalo na yan, idol. Ayan. Malaki oh. Yes. Tayo dito.
Saan yan doon sa kabila?
Kaya lang bumanat yung ulan.
Wala kang water lily. Kaya ano, binigay.
Ito yung Silvertos, hindi na logi sa gasolina. Medyo naka-apat na, naka-apat na lang.
Apat.
Isang toman, dalawang tilapia, isang silver.
Lima pala ito, may bulig pa.
Asa yung bulig?
May bulig dyan na maliit.
Oh? Meron ba? Sabihin lima na to. Tayo hindi pa tayo nakakapa, nakakadali ng ano. Ayan oh. Ay, oo nga pala. Laki nito. Laki ng tuman oh. Yun yung tilapia, buhay pa. Dalawang tilapia na itong tunay. Saan? Nakadali na naman. Ayan oh. Ano ba yung tilapia?
Tilapia malaki.
Malaking tilapia, nakadali na naman Silvertos.
Oo, oh, ang antika.
Matigas. Saan na? Yan na, yan na, yan na. Sige, angat mo ako magandang tama. Uy, laki.
Ang laki, lapad.
Ang ganda ng tama. Ang ganda ng tama. Ang laki. Ang laki.
Ang laki, lapad.
Ang ganda ng tama. Ang ganda ng tama. Ang laki. Ang laki mga idol oh. Swerte. <laughs> Lalaki idol ng ano, tilapia.
Swerte tayo ngayong araw.
Swerte. Ang lalaki oh. Grabe. <laughs> Ayos oh. Dapat kaso hindi natin nakuha na naman ng putok. Hindi tayo sa kanya nakatutok eh. Ganda, sure ball. Okay na dito ang tiyaga-tiyaga. Yan na yung mga idol ang huli namin. Eh. Huli ni Silvertos. Yan. Ayun, si Sir Idol na ano, nagbabantay din sa kabila.
Ganda.
Ang ganda ng tama. <laughs> Nasa bala. <laughs> Shoutout mo naman, Sir Bam. Ayan o.
Shoutout nga pala kay Sir Bam sa binenta niyang bala sa amin kahapon.
Bala niya. Ayan o.
Ayos ah.
Ayan mga idol, ang ganda na ng tubig. Isda na lang talaga kulang. Ayan, naipon na kami rito mga vlogger. Ayan. Ray Daniels, Maxwell T V.
Hello po, good morning po.
Ayan, Sanjay. Ayan, utol natin. Napa sa kabila. Ayan sila sir, oh. Ayan. Ayan mga idol, dumadalang na yung lutang dito. So lilipat tayo dun sa may tulay. Pero ito na yung huli natin. Oh.
Ito na yung huli natin. Lahat na dali ni Silvertos yan. Isang malaking toman, yung nakatiyaya na yan. Oh. Tilapia. Tsaka silver. So may isa pa sana siyang tuman na nadali. Kaso hindi binigay. Napilas. Ayan. Ito yung, pero marami pang mga mamamaril dito. Ayun pa sa dulo. Ayan, lipat tayo dun sa may tulay. Tingnan natin kung makakadali pa tayo dun. Dali rin tayo. Buti nakiagaw tayo ng baril kay Silvertos. Atos, medyo mo tos. Cameraman ka muna.
Ayan yung bro, bumaba!
Ito, nakadali rin tayo. Ito pala.
Ayo.
Ito yung nadali natin, oh.
Tangay.
Nadali, tunay. Kita nyo naman. Ang laki niyan.
Kaya lang hindi nabidyoan sa putok natin, pero naka-live tayo, naka-live.
At atras-atras ka, picturean ko. Dito, dito.
Oh. Eh mga idol, dito na tayo sa tulay ng ano yan. Gataw na naman yung isda, oh. Grabe. Pakita natin, lagyan natin ng salamin. Yan kung nakikita nyo. Saan? Kaso wrong timing kasi paubos na yung hangin namin. Ayan, ang dami. Kaya kung nakikita nyo yan. Hindi ko alam kung kita sa camera eh. Ano? Maliliit? So ang dami, dami pang mamamaril dito. Ayun, gandun pa sa dulo. Pero nakahuli na rin tayo. Wala na rin nahuli natin. Grabe yung bakbakan dito. <clears throat> Ito yung nahuli nating apat. Ayan o. Mga buhay pa yan. Ayan. Kaya lang yung video natin ng pagbaril. Nasa live natin. Dito dahil yung mamamaril. Chempo yung lutang dito. Ayun yung mga isda dito mga idol. Oh. Grabe. Ang laki ng huli oh. Ayan. <laughs> O ito, puno na rin natin yung box nito. Mga idol, nakadali Silvertos. Hindi natin. Kala ko malaki, babakapan ko sana eh. Hindi na tayo nakakapag-video ng on the spot kasi alanganin may harang dito yung cellphone holder natin.
Pagkaganyan ka na puputukan mo, di mo malaman na puputukan mo eh.
Oo, ang dami, no? Ayan yun. Mag-aabang na lang tayo ng malaki. Ayan. Angat na naman yun.
Rito? Ayun, ayun, malaki yun.
Ayan, oh. Inaangat na naman. Back up yung pana.
Tumagos yung ba pana.
<laughs> Eh, no?
Tumagos, tumagos yung pana.
Tagos. Ayan.
Alay mo, tumagos.
Oh, tumagos, oh. <laughs> Putol yan. Putol tali. Accurate na accurate yung pana, mga idol, oh. Ayan, pumutok naman Silvertos dun. Grabe. Grabe yung bakbakan natin dito. Problema ng mga maniniksay pagka malalaki yung huli, oh. Problema ang pagdala. <laughs> Mga ilang kilo kaya yan? Kaya, no, lalaki, oh. Alam. Pinamigay na yung iba niyan. <laughs> Kaya mahirap pagka. Kaya nakabike lang siya, oh. Saan pa uwi mo niyan, idol? San Simon, Pampanga? Layo pa pala. Pinagtulungan namin ni Silvertos. Kasi ang malaki to, mga idol, oh. <laughs> Ayan. Ah. Uh, mabigat siya. Mabigat iangat. So, hindi natin nakukuha ng pagputok ng ano nito dahil pahirapan yung putok. Diyan tayo sa may gilid, oh. Yan yung nadali natin. Pangatlong malalaki.
May, may P C kita rin eh.
Wala. Ah, meron. Ayawan ko lang naman dyan. Tagal.
Uwi na.
Uwi na. <laughs> Kadali.
Hmm. Kadali pa.
Naiangat pa. <laughs> Yan mga idol.
Wala.
Yan mga idol, nakauwi na kami Silvertos. So umalis tayo dito ng maaga, kanina madilim pa. Nakauwi tayo ngayon lang. So dapat matagal pa kami kaso naubusan talaga tayo ng hangin. So yan, maraming salamat kay Sir Bam sa napakagandang bala niya. Napaka-accurate. So ito yung mga huli natin, no. Ayun, no. Ayun.
Ang lalaki.
Ayan, pakita na. So ito yung nahuli ni Silvertos na pang malupitan dalag. So ito talaga.
Kulang-kulang lima ng kilo.
Nanlaban talaga yan. So ito malulupit nating iahon to. Ito yung silver kung tawagin.
Yung mga pang ano, panggera na digmaan na labanan.
Grabe yung bakbakan namin kanina dyan. Talagang tulungan yan. Ayan, oh. So yan yung mga huli natin. Ito may apat na kilo mahigit, four point five. Ito apat na kilo. So ito mga nasa dalawang kilo mahigit. Ayan, oh. Ito naman yung tilapia. May hinadali ni Silvertos ng tilapia. Yan, doon lang yan sa may kaldera. So ito sa tulay, ito yung mga silver na dali natin to. Sa tulay ng Kalumpit tsaka Apalit.
Palit.
Yan, sa Lumang Tulay. Alright mga idol, maraming salamat sa panonood. Yun, oh.
Next time ulit.
Ito. Next time ulit, yan ang pinagpala.